Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga followers and uh, subscribers sa YouTube channel at sa TikTok account ng Bueno Law. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po ay araw ng Sabado at medyo maulan sa ating kapaligiran sapagkat uh, meron tayong uh, bagyo na nagngangalang Crising. So sa ating mga kababayan, bago kayo lumabas ng bahay, siguraduhin may payong, merong kapote or uh, jacket, no? Upang bigyan ng proteksyon ng ating mga katawan, mahirap na magkasakit. Okay? So uh, sa episode na to ay ating pong uh, muling pag-usapan itong tungkol sa impeachment, no? Complaint filed against the Vice President na si Sara Duterte. At uh, ito ay ating muling uh, tatalakay sapagkat tayo po ay nakabalita na meron na namang bagong mungkahi ang isang senator na muling ipagpaliban ang impeachment trial, no? Uh, instead na pagkatapos na pagkatapos ng uh, State of the Nation Address by uh, the President, si Ferdinand Marcos Junior, ay uh, ang proposal ngayon ni Senator Villanueva ay ito ay gawin sa August four ng taong kasalukuyan. At ang kanyang dahilan ay upang uh, maorganisa ng husto ang, uh, <laughs> ang Senado at uh, mabigyan ng kanya-kanyang papel ang mga bagong senador at ang mga datihang senador ng kanya-kanyang mga committees na kanilang pamumunuan. At upang magkaroon ng sapat na panahon upang uh, pag-aralan at uh, maging handa, no? Kumpletong handa sa pagtalakay sa mga reklamo laban sa Vice Presidente. Alam niyo po, ito pong impeachment ng complaint na to ay uh, naihain sa Senado noong pang uh, Pebrero ng uh, taong kasalukuyan. Ang tanong ngayon eh kay Senator Villanueva, yung bang panahon na yan na ibinigay sa inyo, uh, simula ng Pebrero hanggang ngayong Hulyo ng taong kasalukuyan, ay hindi pa ba sapat upang maorganisa ninyo ang inyong uh, kapulungan? Biruin nyo, approximately almost uh, more than six months na yan pagdating ng Agosto, no? Uh, simula nang ito ay ipinasa sa inyong uh, kapulungan. Ngunit hanggang ngayon, ang inyong mga katwiran ay uh, hindi pa kayo ganun kahanda upang talakayin ang uh, reklamong ipinadala sa inyong opisina. So, nagkakaroon tuloy ng duda ang ating uh, mga kababayan tungkol dito <laughs> sa impeachment uh, complaint na to. Ito ay sa kabila ng uh, Meron tayong isang uh, aklat na mga panuntunan sa ating bansa. Ito yung <laughs> Saligang Batas na napakalinaw ng tagubilin sa ilalim ng Article eleven, Section three, uh, Paragraph four. Sa madaling salita, sinasabi dito na kapag formal na inakusahan ng mababang kapulungan ang uh, ng Kongreso ang isang mataas na opisyal, ay uh, ipinadadala dapat ito sa Senado, itong Articles of Impeachment, na siyang magsasagawa ng paglilitis at dat- dapat magsimula agad-agad, no, ang uh, impeachmenttrial. Pero mukhang hindi ito ang nangyayari, no? Ang paglilitis ng Senado ay magpapatuloy kaagad. Ang salitang kaagad ay parang isang malaking uh, kumikislap na karatula na nangangahulugang uh, kaagad ng walang pagkakaantala o sa madaling panahon. Hindi naman ito sinabi na kapag ito ay uh, pinadala sa mataas na kapulungan, eh, sinabing maginhawa o pagkatapos ng ilang buwan o, pag, o sinabi ng ating saligang batas na o sige, pag organisado na ang Senado, o sige, pag handang-handa na ang Senado, pwede na mag-umpisa ang impeachmenttrial. So dito lumalabas dito, nagkakaroon ng laro ng paghihintay, no? Intay ng intay na walang kasiguraduhan, sapagkat sa mga mungkahing katulad na ito na ibinibigay ni Joel Villanueva ay uh, mukhang uh, walang katiyakan na ano ba ito, magsisimula ba talaga o hindi, o forthwith ba talaga ang sinusunod yung salita sa ilalim ng ating saligang batas o forever, nothing. Walang iniintay <laughs> na kasiguraduhan ang ating mga mamamayan kung masasaksihan ba nila ang isang paglilitis laban sa isang mataas na opisyal na nagkaroon ng kasalanan allegedly sa ating mga kababayan at sa ating pamahalaan. So, nung pinadala yung uh, mga papeles ng akusasyon sa Senado, eh, supposed to be dapat ngayon patapos na yan eh, kung naumpisahan lamang noong Pebrero. Ngunit hanggang ngayon hindi pa naumpisa. Nagkaroon ng maraming pagkakaantala. So kaya ngayon nagtatanong ang tao, bakit hindi nagsisimula ang paglilitis? Kayong sinasabi ng saligang batas na dapat agad-agad simulan ang isang paglilitis sa ating Senado. Ang ating Senado ay nagpulong noong uh, June ten, di ba? June ten nagpulong yan. At uh, Ang naging resulta ay uh, ibinalik ang papeles ng akusasyon laban sa ating Vice Presidente. At ang ano ang sinasabi nila, bakit nila ibinalik o niremand yung articles of impeachment sa mababang kapulungan? Dahil nais daw nila kumpirmahin, no, na kung walang uh, nilabag na kautusan tungkol do sa one-year bar. Na ang ibig sabihin kasi ng one-year bar rule ay uh, hindi mo pwedeng i-impeach ang isang mataas na opisyal o ang parehong opisyal ng higit sa isang beses sa loob ng isang taon. At ang bagong kongreso ay uh, itong twentieth Kongreso na nagsimula kamakailan, kamakailan ay nais pa rin ipagpatuloy ang kaso. So sabi nila dapat kumuha uli ng consent or isang uh, pahintulot sa twentieth Congress dahil iba na to eh. Hindi na to katulad ng nineteen. Iba na ang uh, kabuuan ng twentieth Congress. So maraming sinasabi <laughs> ang ating Senate Impeachment Court na parang lumalabas sa delaying tactics tuloy, di ba? So, ano ba sinasabi ng ating ibang senador? Mabuti na lamang meron tayong mga bagong miyembro, mga nagbabalik na mga senador, mga veterano na maituturing natin mga fiscalizers at abogado na mukhang ipaglalaban talaga kung ano ang uh, ipinag-uutos ng ating uh, saligang batas. So, tingnan natin yung kay Ping Lacson, itong si Senator Ping Lacson. Si Ping Lacson ay parang uh, isang maingat na mambabatas at uh, isang patas na hukom. Sabi niya, sige, ano man ang maging desisyon ng ating uh, uh, kapulungan, no, susunod kami. Dapat majority yan eh. The majority should be followed. Kung ano yung desisyon ng uh, majority of uh, the Senate, dapat sundin yun. Pero bago <laughs> natin sundin yan, eh dapat dumaan yan sa isang uh, <laughs> mabusising proseso na kung saan dapat ipapaliwanag ng bawat senador na bakit ka nagmumungkahi o bakit ka pumapayag na i- muling iantala, no, at i-reschedule yan sa ibang uh, panahon, no? Kasi hindi pa pwede yung sasabihin na lang ng pamunuan ng Senado na i-reschedule yan. Eh, collegial body yan eh, no? Dalawamput apat kayo dyan. Hindi lang isang senador ang nagdedesisyon, o dalawa o tatlo. Kailangan majority dyan ay uh, magdesisyon at uh, bago yan, mapag-usapan, no, ang uh, mga dahilan at uh, isa-isang sa bawat senador, isa-isa yan ay uh, dapat makapagpaliwanag kung ano ang kanyang legal na basihan kung bakit gusto niyang maantalang muli ang isang impeachment trial. Hindi basta-basta, ay hindi, i-reschedule na lang natin sa ano, sa susunod na Agosto. So, uh, hindi yan uh, isang pagpapakita ng uh, isang mahusay at masusing proseso. No? Dapat maunawaan din nila na ang tao ay matagal na nakatunganga sa Senado at naghihintay uh, kung kailan ba talaga sisimulan niyang uh, impeachment trial na yan. So dito, sa kabila nito, meron pang isang senador, ito naman si uh, Senator Kiko Pangilinan. Ito straightforward, diretsahan sinabi niya, merong ipinag-uutos ang ating saligang batas na kinakailangan kapag ipinasa na ng ating Kongreso sa mataas na kapulungan ng isang reklamo laban sa isang mataas na opisyal, kinakailangan the trial shall forthwith proceed. No? Agad-agad dapat umpisahan ang uh, paglilitis laban sa isang uh, mataas na opisyal ng uh, gobyerno. At uh, <coughs> excuse me. Ganun din ang sinabi ni, uh, <laughs> ni Senator Tito Sotto, di ba? At uh, ito si Senator uh, Sotto ay uh, napakalawak na ng karanasan pagdating sa pagbalangkas ng mga batas. At ito ay maituturing na isang mahusay na fiscalizer. At ang sabi niya nung siya ay tinanong na ano ba ang dapat gawin kapag nag-convene na, nagsimula na ang uh, Senate Impeachment Court o after the State of the Nation Address of uh, the President. Tumingin siya sa orasan na kanyang sinasabi, masyado nang ano eh, masyado nang naantala ang ating impeachment trial. Umaandar ang oras, wala pang nangyayari, so kay nakailangan din talaga na agad-agad ay uh, <laughs> litisin, no, ang uh, matagal nang nabinbin na reklamo laban sa isang uh, opisyal ng ating gobyerno. Ganon din ang sinabi ng ating uh, nagbabalik na senador na si uh, Bam Aquino. Ang kanyang sinabi ay handang-handa na ako. Handang-handa na kami upang uh, gampanan ang aming tungkulin bilang mga uh, senator judges upang matapos na itong usapin na to tungkol sa impeachment, sapagkat the more na madidelay dito, the more na, na hindi nabibigyan ng katarungan ang ating uh, mamamayan, no? Dahil ang pinag-uusapan dito ay pondo ng bayan at uh, iba't ibang klase ng katiwalian na ginawa allegedly during the incumbency of the Vice President as Secretary of uh, Education. So, Ito, dito pumasok yung <laughs> pananaw ni, ano, ni uh, Joel Villanueva, no, na medyo kakaiba ang kanyang pananaw pagdating dito sa pagsisimula ng impeachment trial. Ang sabi niya, ating formal na simulan ang uh, paglilitis sa Agosto four ng uh, taong kasalukuyan ay uh, ito ay halos isang uh, isang linggo lang naman eh, no? Pagkatapos ng uh, State of the Nation Address ng Pangulo sa July twenty-eight. So, pero bakit nagkakaroon ng ganitong mga mungkahi katulad ni Joel Villanueva na kung saan sobrang delay na eh, tapos i-delay mo na naman ngayon. Diba? Mukhang hindi na magandang pangitain ang mga <laughs> mungkahing ganitong klase na ipinapahiwatig ni Senator Villanueva. So, sasabihin mo, dapat magkaroon ng sapat na oras ang mga parehong kapulungan upang ayusin ang kanilang mga panloob na gawain. So, dahil dito, pag ganito ang ginawa, dinelay ng halos isang linggo lamang, eh magkakaroon sila ng sapat na paghahanda na ituloy ang paglilitis na nagpapahintulot sa pareho, parehong prosekusyon, no, mula sa mababang kapulungan at sa pangkat ng depensa na magharap ng kanilang mga kaso. Pero yun ba talaga ang layunin ng mga nagmumungkahi na muling uh, iantala ang pagsisisimula ng paglilitis laban sa isang uh, mataas na opisyal, no, uh, dito sa impeachment court? Mukhang uh, hindi na tama <laughs> ang mga ganitong klaseng mungkahi. Sobrang delay na. Sobrang uh, pag, uh, pagpapawalang bahala na ito sa probisyon ng ating uh, saligang batas. Hindi ito ang sinasabi ng ating saligang batas. Ang, uh, ang uh, kautosan na nakapaloob sa ating saligang batas ay uh, agad-agad, sa lalong madaling panahon ay dapat magkaroon ng paglilitis the moment the impeachment or the articles of impeachment has already been transmitted to the uh, Senate Impeachment Court. Pero sa kabila ng isang mahigpit at malinaw na kautosan ng ating saligang batas, may mga mambabatas tayo, lalong-lalo na sa mataas na kapulungan diyan sa Senado, na pilit na binabaligtad, iniiba ang interpretasyon ng ating uh, saligang batas. Imbis na sinunod na lamang sana noong February twenty twenty-five na agad-agad nagkaroon ng paglilitis, sana ito ay hindi na natin pinag-uusapan sa kasalukuyan. Sana ang pinag-uusapan na natin ay uh, mga pangunahing, no, uh, suliranin ng ating bansa at mga, uh, mga solusyon na dapat nating uh, isagawa upang magkaroon ng pagbabago, upang magkaroon ng ginhawa sa pamumuhay ng bawat Pilipino. Pero itong ginawa ng ilang mga senador, dyan sa ating mataas na kapulungan sa Senate Impeachment Court na dinelay ng dinelay ang uh, impeachmenttrial ay uh, nagdulot tuloy ng uh, pagkakaantala, no, sa implementas- implementasyon ng ilan sa mga economic programs ng ating pamahalaan. Ito hindi natin pwedeng ikailato, no? At ito ay naapektuhan din ang ating imahe sa sa labas ng bansa. Di ba? So, uh, ang konstitusyon ng Pilipinas ay may malinaw na utos para sa mga paglilitis sa impeachment na magsimula kaagad-agad kapag naiabot na ng uh, ating House of Representatives ang mga akusasyon laban sa isang uh, mataas na kapulungan. Habang binibigyan din ng mga senador tulad ni na Lacson, ni na Pangilinan, ni Sotto, Aquino at maging si uh, Risa Hontiveros ang pagkakaapurahan ng mandato ng konstitusyon. Si Senator Villanueva naman ay kumakatawan sa isang pananaw na ang isang maikli at tiyak na pagkakaantala hanggang Agosto four ay isang praktikal na hakbang. Praktikal pa to para sa kanya. <laughs> Ang minumungkahing pagpapaliban nito ay naglalayong tiyakin daw na ang parehong kapulungan ng Kongreso ay uh, ganap na organisado at handang hawakan ang komplikado at seryosong kalikasan ng isang paglilitis sa impeachment habang binabalanse ang konstitusyonal na pangangailangan para sa mabilis na pagkilos at mga realidad ng mga proseso ng uh, lehislatura. So, uh, yun, para daw uh, mas mabilis. Para sa kanya, mabilis yun. <laughs> Okay? So, uh, abangan po natin. Sana mas marami ang sumuporta mga senador sa grupo ni Senator Lacson, Senator Sotto, Senator Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino, Senator Hontiveros, at sana madagdagan pa ang mga ganitong klaseng uh, mga mambabatas na kita natin na sumusunod sa ipinag-uutos ng ating pangunahing, no, batas. Walang iba kundi ang ating uh, saligang batas. Okay? So hanggang dito na lamang po at sana po ay uh, nalinawan kayo sa kasalukuyang sitwasyon uh, patungkol sa isang impeachment complaint laban sa ating senadora. Ay senadora, pinababa ko tuloy ang kanyang katungkulan sa ating Vice Presidente. Walang iba kundi si Vice President uh, Sara Duterte. So hanggang dito na lamang po, ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.